Ito na po si Robrob, nalagyan na siya ng brace sa kanyang katawan. So ready na po sila papunta ng Lung Center. So tunghayan po natin ang vlog na ito.
Good morning everyone. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga minamahal kong kababayan, saan mang panig ng mundo kayo naroroon. Binabati ko po kayo ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi. So ngayon po, pupunta po tayo ngayon kay Nanay Lina para po sa pangalawang check-up ni Robrob. Dadalhin po siya sa Lung Center. So puntahan po natin at ipaaabot po natin yung pinabibigay po ni Ma'am Estela ng Japan at ni Tita Mami ng Korea. So let's go! So yun guys, punta na po tayo kay Robrob. Yan, dahil may pangalawang check-up po siya ngayon. Ayan. Maaga daw po ang alis nila, kaya ayan, inagahan ko rin po. Ayan. Meron po ako ditong dalang kunting ano, pang-almusal ni Robrob. Itlog, biscuits, sliced bread, gatas, at ano ba yun? Noodles po. Lakad po tayo dito sa ayan. Dito po ito sa Horizon Ville, Caloocan City.
15 minutes later.
Medyo po nahihirapan si Robrob kasi ano, masakit daw po yung tagiliran at paa. Sabi ko po baka kailangan niya ng sugkod. So ayan guys, sa mga nais pong tumulong uli kay Robrob at kay Nanay, kumakatok po kami sa inyong mga puso. Sana naman po is mapansin nyo itong vlog na ito. Ayan po, kumakain po si Robrob ng oatmeal. Ano po halo ng oatmeal yun ay?
Gatas ito.
Saka may asukal po.
Asukal konti.
Sa sunod, ano, Rob, bilhan kita ng ano ba yun? Saging. Masarap yun ihalo dyan. Ayaw mo?
Ayaw nga ano.
Oh, okay, saging lang kainin mo. Ano?
Yung saging kakain.
Oh, tsaka apple.
A few inches later.
So na ito po yung pinapaabot po ni Ma'am Estela po ng Japan. Nagbigay po siya ng konti. Tapos si Tita Mami po ng Korea. Ito po siya na yun. Hinati-hati ko po kasi Nay, hinati-hati ko.
Ito lang siya.
Ma'am Estela, ito na po yung pinaabot mo po kay Robrob o. Tapos Ma'am, Tita Mami ng Korea, ito na po. Oh. Ayan.
Dito.
Ayan po, malaking tulong po ito kila nanay. Oo, kasi maganda yun. Pampalakas din yun. <laughs> Tumawa si Robrob. Oh.
Sabi ko yung kamay.
<laughs> Oh. Pogi pa naman si Robrob, oh. Pag natawa, oh. Ano, Nay? Magpalakas ka, Rob.
Maayos ko. Angat mo unti.
Ayan po. Yung brace niya. Bibilang kitang saging tsaka ano, apple, ha? Kumain ka, ha? Kumain ka ng prutas at saka gulay para lumakas ang immune system mo. Ano?
Mahirap.
Para sa pasukan, makapasok ka na.
Mahirap din ito.
Okay na yan.
Okay na yan, hindi nga eh.
Ayun nga.
Oh, layo-layo oh.
<laughs> Kaya salita di pala si Robrob, oh. <laughs> Rob, magdadasal ka rin, sabihin mo, Papa God, pagalingin mo na po ako. Gusto ko na pong gumaling para makapaglaro na po uli ako at makapag-aral. Ano, Rob? Sabayan mo si mama mo, di ba? Nagpa-pray si mama mo. Sabayan mo rin si mama mo. Ha? Tulungan mo rin yung sarili mo. Ano? Nailagay na yung brace sa katawan ni Robrob. Ayan.
Ano? Dahan-dahan.
Ayan po si Robrob.
Hindi na masakit yan.
Oh.
Sakit pa? Saan masakit dito?
Ito po yung wheelchair niya.
Ha? Ha?
Malamig sa ano, hospital. Hindi ka po magdadala ng jacket.
Sakit siya.
Oh, kawawa naman. So yan guys, paalis na po sila Robrob. Pupunta sila sa Lung Center. Ayan. Ang salamat po kay Ma'am Estela ng Japan at Tita Mami ng Korea. Thank you so much po sa binigay niyong tulong para sa batang ito. Ayan po si tatay. Oh. Ano po sasakyan niyo, Tay?
Tricycle muna punta doon sa ano, Epic.
Labasan?
Tulak lang muna papunta doon.
FX Deparo po.
Oo.
Oh.
Ha? Nakasakay ka naman ah.
Mao na tagay mama mo.
Hindi si mama ka mama talaga. Hantay mo si mama mo, be. Mama talaga, ano. Wawa naman po si Robrob, oh. Pugi-pugi pa naman batang ito, oh. Nagwaki pa si Robrob. <laughs> Ang galing. Kunay, ingat po kayo.
Sige, salamat, salamat ah.
Ano po? Oh, sige po. Ano masabi mo kay Ma'am Estela ng Japan sa kay Tita Mami?
Maraming salamat po sa inyong tulong.
Oh, ayan. Salamat daw po. Bye-bye, Nay.
Bye-bye.
May CCTV ka pala dito, Nay.
<laughs> Hindi, wala yan.
<laughs> Totoo po yan? <laughs> Kala ko sini-CCTV mo na ako, Nay. Bye-bye, Nay. Bye-bye, Rob. Bro, bye-bye. Uwi na rin ako, ha. Bye-bye. Ingat, ha. Pagaling ka, ha. Lakasan mo ang loob mo, ha. Kumain ng gulay at saka prutas, ha. Tay, ano po masabi mo, Tay?
Maraming salamat.
Ayan.
Tumulong.
Oh, salamat daw po, Ma'am Stella, sa tumulong, Tita Mami ng Korea. Salamat daw po. Ayan. Paalis na po sila. Punta po sila sa Lung Center. Bye-bye, be. Shout out po sa mga tumulong po sa batang ito, sa mga nag-sponsor po. Thank you so much po kay Ma'am Stella ng Japan, Tita Mami ng Korea. Ayan, thank you so much po sa inyo. Kay Tita Angeli ng Bicol, ayan. Thank you so much po sa inyo. Ayan, God bless us always po. Bye-bye po.